Masarap pero bawal, lalo na kung sobra. Isa sa mga pagkaing napakahirap tanggihan, chicharon na may sariling fiesta sa Santa Maria, Bulacan. May fitness craze ngayon sa Santa Maria, Bulacan. Kada umaga, ang mga residente, kung hindi nag-e-ehersisyo, nagzuzumba. Kasi naman pala, alam na na narito rin kasi ang pinakamalaking tukso sa kanilang kalusugan, ang chicharon! Sa gilid lang ng kanilang simbahan, hile-hilera ang tindahan ng mga chicharon. Para bang nagsasabing pagkatapos kumain ng makasalanang chicharon, dapat dumiretso ka sa kumpisalan. Sako-sako ang mga pamputok-batok rito. May back fat o chicharon na may laman, belly o bilog na chicharon, at ang back chicharon o yung hangin lang. Kahapon lang, aba, ipinagdiwang pa ang kanilang taunang Chicharon Festival. Ang mahigit 100 baboy na ito, binalatan para iprito sa mga kawa. Yun pala, hindi para ihain, kundi iparada at ipandisenyo sa float. Namumutiktik sa dami ng chicharon ang float na ito. Ang gilid ng truck, pinalibutan ng malalaking maskara. Umiksena ang malaking ulo ng baboy na gawa rin sa chicharon. Meron pang chicharon dancer. May ilan hindi nakapagpigil, kumurot sa karosa. Ang pinagkaguluhang float, ginawa ng 10 tao. Ang ginamit para rito, humigit kumulang 3 kilo ng chicharon.
Ang naging team namin para sa aming Chicharon Festival, yung Mascara Festival.
Ang nakaisip nito, ang 53 ng nagchichicharon, si Jenny. Nakita raw ni Jenny sa kanyang mga kapitbahay na mabilis ang kita sa chicharon, kaya gumaya na siya.
Nagsimula lang kami una sa dalawang lutuan, sa backyard lang.
Ngayon, meron na silang 100 trabahador.
Siguro yung na-maintain kasi namin yung lasa at lutong.
Ang kanilang chicharon, paborito raw bilhing pasalubong ng mga OFW.
Sinasabing noong 1900s, unang napakinabangan ang mga tira-tirang parte ng mga kinatay na baboy. Inumpisahan ang pagchichiccharon sa Santa Maria, Bulacan. Ngayon, meron ng humigit kumulang 50 tindahan at pwesto ng chicharon dito.
Habang dumadami yung nagchichicharon, kung nagkukulang naman yung balat na nanggagaling mismo sa aming bayan. Ginawa nung iba, naghanap ng mapagkukunan ng mga balat ng chicharon at nakita nila na may market mula sa ibang bansa. Tinry nila na mag-angkat ng mga balat, kaya nasustain nila yung kanilang pangangailangan sa balat.
Ang isa sa may tinuturing na institusyon sa pagchichicharon, si Obet. Siya raw ang nagpauso ng back fat na chicharon o yung chicharon na may kasamang laman. Taong 1970 nung sinubukan ng kanyang tatay na ibenta ang chicharong kawali, kung tawagin noon.
Gumawa siya ng ganitong klase ng chicharon, parte ng baboy na back sa likod na may taba. Naging presto chicharon na may laman.
Araw-araw, 300 to 400 kilos naman ang balat ng baboy na kanilang ginagawang chicharon, katumbas ng halos 300 packs.
Meron tayong nakukuhang lokal na baboy. Malasa yon pagka niluto kumpara doon sa imported na balat.
Ang chicharon, hindi lang pampulutan o merienda. Pwede rin itong sahog sa munggo, pakbet at pansit. Ang chicharon lovers na sina Divina at Georgette nanalo nung nakaraang taon sa pasarapan ng lutong ulam sa chicharon. Ang kanilang winning dish, crusted chicken with salsa and chicharon in white sauce. Sosyal!
Competition po kasi last year, market basket po siya. Kung ano lang po yung available na ingredients na nandun, yun lang po yung gagamitin namin.
Ang manok, idinip sa white sauce, pinaikot sa dinurog na chicharon.
Ilalagay na po natin yung salsa.
At saka binudburan ulit ng durog na chicharon.
Ang ganda lang kasi nagko-complement yung alat tsaka yung anghang. Award, <laughs> mga 5 tikim.
Ang ilang mga estudyante naman sa iba't ibang eskwelahan sa Bulacan nagtagisan ng galing sa paggawa ng panghimagas na chicharon. Isa sa mga sumali, si Chef Christian at ang kanyang estudyanteng si Jerwin. Ang kanilang pakulo, pinagsamang crunchiness at crispiness ng Sans Rival at chicharon. Pagkagawa ng merang o meringue, inilagay ang dinurog na chicharon at kasoy.
Ngayon, i-layer na natin yung ating chicharon meringue kasama yung ating buttercream.
Maya-maya, binalutan pa ito.
Lasang-lasa yung Sans Rival na Sans Rival. Lasang-lasa rin yung chicharon na pinagmamalaki talaga ng Bulacan.
Ang pambato naman ng magkakaklase na sina Judy Ann, Jean at Precious, Chicharon Chocolate Crepe Cake.
Maganda yung combination niya kasi di ba yung crepe, ano siya, medyo malambot siya, para siyang pancake. Then yung chicharon naman is crispy.
Una natin gagawin ay yung filling.
Ang chicharon, hiniwa sa maliliit na piraso, binalot sa nilusaw na tsokolate.
Gawin naman natin ay crepe. Kailangan natin ng egg, flour, milk, saka sugar.
Maganda po yung tamis niya, nagko-complement po siya sa lasa ng chicharon.
Masarap pero masama, lalo na kapag sinobrahan. Kaya muling paalala lang po, hinay-hinay lang.
Ang chicharon, mataas yung sodium or yung salt content. Ihalo natin doon sa mga pagkain mataas ang nutritious content.
Oh, chicharon, layuan mo ko. Sa mga nagbabalak na ito'y lantakan, ngayon pa lang, simulan na ang pangungumpisa.